Adobo lang ba ang alam mong recipe sa paa ng manok? Try mong ikaldereta. Napakasarap nito. Pwedeng pamulutan, pang-ulam, panghanda. Pwede rin. Tara, lutuin natin. Magpakulo lang tayo ng tubig. Lagyan lang natin ng luya, laurel, pamintang buo at asin. Tapos ilalagay lang natin ang paa ng manok. Pakuluan lang natin yan ng 30 to 45 minutes. Tapos prituhin lang natin ang carrots at patatas. Kapag medyo luto na, set aside lang natin yan. Magigisa lang tayo ng sibuyas at bawang. Gisa-gisahin lang natin yan hanggang sa umamoy. Ilagay lang natin ang pinakuluang paa ng manok. Lagyan lang natin ng paprika, pamintang durog, konting magic sarap, tapos tomato paste. Halu-haluin lang natin hanggang sa kumapit yung mga nilagay nating ingredients. Tapos lalagyan lang natin ng tubig. At huwag mong kalimutan lagyan ng caldereta mix. Mamasita, alam mo na. Tapos halu-haluin lang natin yan at ilalagay na rin natin ang pinrito nating patatas at carrots. Pati na rin ang bell pepper at konting siling haba para medyo may anghang, di ba? Ikaw, anong gusto mong luto sa caldereta? Maanghang or yung sakto lang? Halu-haluin lang natin yan hanggang sa maluto yung mga gulay na dinagdag natin. Depende na sa inyo kung maglalagay kayo ng sabaw or okay na sa inyo tong ganitong nagmamantika. Masarap pulutan, masarap ulamin. Tignan nyo naman. Nako, sigurado. Napakasarap nito sa kanin. Kaya ano pang hinihintay mo? Lutuin mo na. Napakadali lang nito at napakasarap. Yun lang. Maraming salamat. See you in my next cooking trip ko.